Okay, in this video tutorial, I will teach you how to add your bank accounts sa iyong Seller Shopee account. So, sa left side, sa pinakababa sa Finance tab, makikita mo yung bank accounts. Click mo yung tab na yan, and merong pop-up, enter your password. Okay, then verify. Once you verify, meron ako ditong existing bank account na naka-enter. If wala pa, go enter bank accounts. Kung wala ka pa rin naman bank accounts, I suggest na apply for SEA-Bank. Ito ang the best bank for the Shopee seller. Which is app to, nada-download to sa Google Play Store at saka sa iPhone, meron din yan. So, SEA-Bank, it's a rural bank. Napakadaling gamitin ito kasi connected siya agad sa Shopee account mo. Pag-download mo ng app, SEA-Bank, continue with Shopee account lang siya. And then, mag-face recognition lang, enter the ID, and then successful applications. Pag na-approve na, open mo lang yung app. Open ng app, add bank accounts na. Balik ka na dito sa Shopee. I-type mo yung pangalan mo. Enter the bank name, which is SEA-Bank. Browse down mo lang. SEA-Bank. Then the account number. And then set this as default bank accounts. Then save. Ayan. Bakit SEA-Bank? SEA-Bank kasi free transfer sa lahat ng bank accounts na meron sa Pilipinas. Pag may pumasok kang benta, makikita mo yun sa balance dito sa under ng finance tab. Kunwari, na-deliver na yung order sa customer, papasok yun sa balance overview. Makikita mo yan sa balance. And then, pag withdraw mo, click mo lang withdraw. Isang beses lang sa isang araw pwede mag-withdraw since nag-withdraw na ako kanina. So, automatic yung pag-withdraw, lalabas yung bank account mo na kinonek mong SEA-Bank, papasok sa SEA-Bank account mo. So, papasok ka lang dun sa SEA-Bank account mo. Pag na-login mo na tong si SEA-Bank, app to na dina-download lang sa Google Play Store. SEA-Bank. So, hindi mo kailangan gamitin yung account ni Mr. or kahit anong account. Sa SEA-Bank lang and then connect sa Shopee. Ganun kadali. Then, pag meron ng laman yung Shopee mo, Shopee balance, transfer to SEA-Bank. And then from SEA-Bank, pwede ka nang mag-transfer any bank na libre. So, I suggest download kayo ng SEA-Bank app. That's it. Simple. Thank you.